Sisimulan na ang siphoning o paghigop ng langis sa makina ng lumubog na oil tanker sa Limay, Bataan kahapon ng madaling araw. Pero ang Philippine Coast Guard nilinaw na wala pang tumatagas sa dala nitong higit isang milyong litrong industrial fuel. Live mula sa Bataan, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, pakilinaw mo nga sa amin, ano ba itong as langis sa sisimulang higupin? Kamusta ang sitwasyon dyan?
Ruth, pumosisyon na nga yung Philippine Coast Guard at ilang private company dito sa may dagat malapit sa Limay, Bataan para inspeksyonin yung tumuob na M T Terra Nova. Ruth, aagapan nga ng mga otoridad ang oil slick o pagtagas ng langis mula sa engine ng lumubog na barko. Ngayong araw, nakatakdang magsagawa ng siphoning ang Coast Guard sa palibot ng lumubog na M T Terra Nova. Ang lokal na pamahalaan naman ng Limay, pinangangambahan ang pagtagas ng langis. Posible rin kasing makaapekto yan sa hanap buhay ng mga residente rito. Higit tatlong libong residente o seventy percent umano ng mga tao rito ang nabubuhay sa pamamalakaya. Pero nilinaw din ng P S, ng P C G na wala pang oil spill mula sa one point four million liters na industrial fuel na bitbit ng Terra Nova. Labimpitong tripulante ang sakay ng barko nang lumubog kahapon. Nasagip ang labing-anim habang wala ng buhay nang matagpuan ang isa. Umalis sa Bataan ang barko para bumiyahe papuntang Iloilo nang maramdaman na ang hagupit ng super bagyong Carina. Ruth, nilinaw din sa atin kanina nung may-ari o nung shipping line na nagmamay-ari doon sa Terra Nova na lumubog yung barko dahil sa lakas nung hangin at uh, bagyo doon pa lang sa Batangas water. So hindi na nila tinuloy papuntang Iloilo at bumalik na nga lang dito sa Bataan, pero sa kasamaang palad tumuob nga yung M V, eh, M T Terra Nova. Ruth.
Mm. So, Reiniel, yung ibig mong sabihin, yung posibleng yung isa-siphon or yung hihigupin ay yung galing doon sa makina. Pero yung mismong karga, at sinasabi ng P C G, uh, posibleng wala namang mangyaring um, oil spill. Ano ba yung chance niyaan?
Mm-hmm. Ruth, dalawang bagay yan. Yung isa yung siphoning kung saan uh, hihigupin nga yung uh, engine fuel pa lang na kumalat sa ngayon. Dahil uh, paglilinaw nga ng P C G, yung laman ng tanker na higit one million liters ng industrial fuel ay hindi pa hindi pa sumasabog sa dagat. Pero ayaw nila magpakakampante at nagpadala na sila ng tatlong barko doon sa palibot ng M T Terra Nova para if ever daw na mag-explode nga yung oil tanker ay ready na sila. Dahil kanina, Ruth, nakita natin mismo dito no, sa Port of Limay na dinala na yung mga skimming machine. Ito yung uh, panghigop. So as we speak, uh, for sure, no, ginagawa na nga yung siphoning doon pa lang sa paligid ng uh, barko mula nga doon sa engine.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.